A very, very beautiful morning to all of us, mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Yes, mga kadugo. Thank you, thank you to our God. Namumunga na itong tanim na patola dito sa Bugoy's Farm. Ayan, mga kadugo, oh. May malalaki na. 2 days more to go. Mag-aani na ang aking masipag na unang pamangkin. Ayan, oh, mga kadugo, si Jelord Sotelo Bagalay. So, it's very, very good in the eyes, mga kadugo. <laughs> Ilang araw lang akong hindi pumunta dito sa Bugoy's Farm. Eto na yung tanim na patola ng aking mahal na pamangkin na si Jelord. Ayan, oh, mga kadugo. Oh, wow. Thank you, thank you, Lord God. Madami lang uod. Yung ano niya, hindi maganda. Yung dahon. Tsaka yung bunga niya, bakit ano, hindi dire-diretso. <laughs> Dami, oh. Bawat pala dahon, mga kadugo, merong ano, bunga na lalabas. May bulaklak pala. Ang ganda. Marami ding mga kwan dito, mga kadugo. Oh, iba na yung napuntahan niya. <laughs> Mga, ano yun? Sa Ilocano is balangig. Kangkong. Spinach, yan, oh. Maraming nang bunga, mga kadugo, itong tanim na patola ng aking pamangkin. Ang ganda. Maganda yung ano niya, tanim niya. Ayan, oh, mga kadugo. O, di ba? Ang dami, oh. Dami, dami. Hanggang doon. Ay, aray, aray.
Gang doon. Yun. Gang doon banda. Oh. Dahil sa talagang masipag ang aking pamangkin, mga kadugo, bukod sa pagtatanim ng gulay at pag-aalaga ng hayop, ay nagtatanim din siya ng tabako. Yan siya, oh. Yan. Jay, tingin ka dito! <laughs> Doon na naman si kabagis ko, mga kadugo. Dahil nga masipag, nauna siyang nagtanim, nauna siyang nagpatpat, mauuna na naman siyang magpapalapsi. Ito ang tinatawag na lapsi, mga kadugo. Ayan, oh. Sige. And then, siyempre, una siyang magdi-deliver, una siyang mababayaran. Yan. Ang tawag sa ginagawa nila, mga kadugo, ay lapsi. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Salamat, salamat sa 547 subscribers ng aking Tofu Tofong channel. Salamat din po sa mga patuloy na nanonood. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. Lagi nating tatandaan. Ay, ano to si Merinda da? Mahal po tayo ng Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. I love you too with the love of the Lord. Bye-bye.